Hello, ah, mga guys. Gagawa ko ngayon ng insiladang talbos ng kamote. Ayan. Ayan, bagoong isda. At ito yung mga pangrekado ko. Ayan. Ah, bawo, ay hindi. Sibuyas, kamatis at saka siling labuyo. Ayan. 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 At lalagyan natin siya ng suka. Ayan. Halo-haloin muna natin. Ayan, para yung lasa ay mm, harap. At ilalagay na natin si talbos. Ayan. At yan. Wow. Ayan na. Mm. Mm, harap. Mm. Ayan na mga guys. Thank you for watching.